Cannabis can, alam mo yun, can stop seizures in a split of a second. Proven siya. Dahil yung mga magulang sa ibang bansa, hindi naman nila gagamitin yung anak nila na sasabihin nilang natutulungan ng cannabis. For what reason kung hindi naman talaga? So, ibig sabihin, talagang natutulungan siya. That is the only thing na hindi namin mai-try doon sa anak ko. Pero kailangan ko bang pumunta sa ibang bansa just to get my daughter be treated the way I want her to be treated? Dahil nakikita ko na nakakatulong naman talaga siya. Kailangan ko pa ba pumunta ng ibang bansa? Kailangan ko bang talikuran yung bayan ko na hindi kasi dinidinig yung dapat na ang yaman ng Pilipinas at ang daming posibilidad na pwede mangyari sa Pilipinas when we just open the doors. Yun talagang, kumbaga, is proper medicinal cannabis na maibibigay sana sa kanya na baka mawala yung seizures niya. At pag nawala yung seizures niya, makakatulong yung therapies para makarecover siya.
Sabihin, tatlo yung mahalagang bagay na pinaglalaban po namin sa aming adbokasiya. Una, bakit namin ito pinaglalaban? Dahil naniniwala kami na ito ay aming karapatan. Ayon sa konstitusyon, meron po tayong tinatawag na right to health. We have the right to choose whatever medicine na sa tingin natin ay makakatulong sa ating mga pasyente. Pangalawa, from right to health, we address the issue of medical cannabis in the view of science. And science has always, always been there and established that cannabis is medicine. So, kailangan po, hindi na kailangan na, gaya ng sinabi ni Dr. Richard na gagawa pa tayo ng sarili nating clinical trials. We need to really respect and accept the clinical trials and yung mga ginawa sa ibang bansa. So, nakalagay po yung sa batas. Pangatlo na mahalaga sa amin is yung compassionate heart. We view the issue of medical cannabis in the view of compassion. Na kami, no, ni BJ bilang magulang, hindi namin, tama yung sinabi niya, hindi po namin isasangkalang yung mga anak namin maliit or buhay ng mga pasyente namin para sa iba pang political na motibo. Kundi bilang magulang, ang motibo lang po talaga ng Cannahopefuls bilang patient organization group, eh magamit ito ng mga tunay at lehitimong nangangailangan. So,
Kaya in preparation for that, tayo ay naghahanda na Para sa paggawa ng medical cannabis sa Philippines, matulungan natin mga pasyente, uunahin natin ang pasyenteng Pilipino instead of spending 1.5 million pesos, katulad na banggit ni Dr. Donna Bell kanina, at 10% of the cost, that is something we can do here. And we can help people, patients on other countries also, and help the Philippines economically. Matutulungan din natin sila. Hanggang saan ating pakipaglaban? Hanggang ito ay maisakatuparan. Kailan ito mangyayari? Malapit na. Next month, magka-groundbreaking na tayo ng ating manufacturing for this.